Silipin nga muna natin aring ginagawang karsada din eh. O nagawang karsada din eh sa Manghinao. Sa may intersection pa mismo talaga. Medyo maganda-ganda nga yung ginawa nila dito dahil parang rotonda style ang ginawa nila. Iikot ka muna dito. Tayo na mga brother. Pinsayan natin na rin. At mala, halos nabuhusan na nga dito sa porsyon na to. Maliit lang naman siya, maiksi lang naman siya. Yan, paka curing time na lang ang iniintay dito sa daanan na to at padadaanan na to. Baka mga next week eh okay na ang karsada na to. Mababawasan na yung mga traffic dito. Ayan, nilagyan na rin nila ng mga sealant, asphalt sa mga construction joint. Yan yung mga construction joint na tinatawag. Yung mga dugtungan ng buhos. Kaya ari malapit-lapit na. Konting pasensya na lang mga brother din eh. At ari lalarga na. Nabawas-bawasan nga yung traffic pagka mga garni ang ginawang sistema dito. Wala talaga magbigay yan pagka mga garning intersection. Kanya-kanyang suksok.